Manang, nakapagtataka lang, no? Sa unang pagkakataon, hindi umalma sa akin si Sofia. Tinanggap niya lang na alis na tayo rito. Alam kong umiiyak siya kanina eh, pero ayaw niya aminin sa akin. At alam kong alam niya kung bakit siya malungkot. Bakit siya malungkot? Joanna, iniiyakan niya yung batang yun? Bakit? Ah, oo nga pala, anak siya ni Maricar. Pero hindi niya alam yun at hindi niya kailangan malaman. Tama pala yung ginagawa ko na ilayo si Sofia dito. Dahil tuwing makita ni Sofia yung batang yun, malaki ang posibilidad na bumalik ang alaala niya. Awa! Kanino kay Sofia? Bakit? Tinutorture ko ba siya? Kita mo, nakatira siya sa isang mansyon. Ang sarap ng pagkain niya, ang gaganda ng mga damit niya, maawa ko sa kanya. Binigyan ko siya ng magandang buhay, isang bagay na hindi kayang ibigay ni Rico sa kanya. Kaya kung tuusin mo, maswerte siya na ako naging asawa niya. Awa.